Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Mateo Kapitulo twenty-three, versikulo twenty-three.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw. Sapagkat nangagbibigay kayo ng sa ikapu ng yerbabuena, at ng anis at ng kumino, at inyong pinababayaang di ginagawa ang lalong mahalagang bagay ng kautusan, na dili iba't ang katarungan, at ang pagkahabag, at ang pananampalataya. Datapwat dapat sana ninyong gawin ang mga ito, at huwag pabayaang di gawin niya ang iba.
Sa aba ninyo, mga eskriba at mga Fariseo, mga mapagpaimbabaw. Sapagkat nangagbibigay kayo ng saikapu ng yerba buena, at ng anis, at ng kumino, at inyong pinababaya ang di ginagawa ang lalong mahahalagang bagay ng kautusan, na dili iba't ang katarungan, at ang pagkahabag, at ang pananampalataya, datapwat dapat sana niyong gawin ang mga ito, at huwag pabayaang di gawin yaong iba.
Mateo Kapitulo twenty-three, versikulo twenty-six. Ikaw bulag na Fariseo, linisin mo muna ang loob ng saro at ng pinggan, upang lumanas naman ang kanyang labas.
Bulag na Pariseo! Linisin mo muna ang mga nasa loob ng tasa, at ng pinggan, at magiging malinis din ang labas nito.
Mateo Kapitulo twenty-four, versikulo forty-four. Kaya nga kayo'y magsihanda naman, sapagkat paririto ang anak ng tao sa oras na hindi ninyo iniisip.
Kaya maging handa kayong lagi, sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na di niyo inaasahan. Ang tapat at di tapat na alipin, Lu. Labindalawa, oras apatnapu't isa minuto negatibo, apatnapu't walo.
Mateo Kapitulo twenty-five versikulo trese. Mangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras.
Kaya magbantay kayo, sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras. Ang talinghaga tungkol sa mga aliping pinagkatiwalaan ng salapi, Lu. Labinsiyam oras labing isa minuto negatibo dalawamput pito.
At ang aliping walang kabuluhan ay inyong itapon sa kadiliman sa labas, diyan na nga ang pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin. Mateo Kapitulo twenty-five versikulo trenta.
Itapon niyo sa kadiliman sa labas ang aliping walang kabuluhan. Doo'y tatangis siya at magngangalit ang kanyang ngipin, ang paghuhukom.
Mateo Kapitulo twenty-six versikulo forty-one. Kayo'y mangagpuyat at magsipanalangin, upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman.
Magpuyat kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit mahina ang laman.
Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Dahil dito magsiyaon nga kayo, at gawin ninyong mga alagad ang lahat ng mga bansa, na sila'y inyong bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Kaya, humayo kayo at gawin niyong alagad ko ang lahat ng bansa. Bautismuhan niyo sila sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo twenty. Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito, ako'y sumasa inyong palagi, hanggang sa katapusan ng sanglibutan.
At turuang sumunod sa lahat ng ipinag-utos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama niyo hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Eh.
Marcos Kapitulo eight versikulo fifteen.
At ipinagbilin niya sa kanila na nagsabi, "Tingnan ninyo, mangagingat kayo sa lebadura ng mga Fariseo at sa lebadura ni Herodes."
Kay ingat kayo. Ilagan niyo ang lebadura ng mga Pariseo at ang lebadura ni Herodes, babala ni Jesus sa kanila.
Marcos Kapitulo nine versikulo thirty-five. At siya'y naupo, at tinawag ang labing dalawa, at sa kanila'y sinabi niya, kung sino man ang ibig na maging una, ay siyang mahuhuli sa lahat, at lingkod ng lahat.
Naupo si Jesus, tinawag ang labindalawa at sinabi, "Ang sinumang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat, at maging lingkod ng lahat."